Ayan, so. So guys, nasara na siya, oh. Kailangan salamin bubuksan.
Wow.
Finish.
Ha? Ano bang update dun sa Sims?
Friend ko yun, di ba?
Malaki ba yung ano niya? Yung order?
Hindi ko alam. Grabe yung takot ni Buster, ah, wag ng panood, no? Kahit ang ibis luhat sa iyo.
Di ba dapat kami bang
Loy. Takpan.
Ito yung sabi ko. Hindi pala matanggal yung ano. Pukpukin mo nga yan.
Tapos po.
Dito kasi ito guys, para malinisan yung salamin. Kailangan dito bukasan sa salamin.
Hindi.
Yan siya guys. Yan o. Oh. Yes mo.
People help players shape their own package and schedule on screen. However,
Nalinis ko na guys yung salamin. Yan. Ito yung gasket niya. Ngayon ko lang nabuksan to kasi dati pinalagyan na ng battery to. Kaso dati hindi ko siya nabuksan. So ngayon siya naobligado akong buksan gawa nung matanggal yung kamay dyan. No? So iuna muna ilalagay yung makina bago takluban ito. So abangan nyo guys, kakabit ko muna.
Go.
So yun guys, nalinis na natin to. Hinugasan ko na rin. Yan. Tapos kakabit na natin to. Pagkabit nga pala nito guys, una muna to. Ilagay ito guys, ganyan.
Ayan. Ito yan guys. Lalagay natin itong gasket. Lalagay muna natin ng silicone. Para ilalagay yung gasket dito guys. Yan. Tapos, natin ipitin dito. Dito. Ito nga pala to guys ang pagsarado. Kaya may freezing tools ka. Pala ang pagsara nito guys. Kailangan mo ng pera. Oh my God. Ayun to. Walang basag yan ha. Kung sabihin nyo may basag. Tagot tayo sa may-ari pag nabasag. Ito niyan guys. Ilalagay na natin yung kamay. Ayusin ko lang yung ano yan. Bago natin ilalagay itong crown. Videographer ako guys, yung anak ko. Natin ng padulas para umulas yung sa pasukin ng tubig.
Ito yan guys, lalagyan natin to. So dito guys, mabilis na lang ito ikabit yung takip. Yun lang, kinakabahan ako doon sa taas kasi nga wala tayong magandang pang freezing tools. Ito kasi guys, oh, pangit ito. Nag-aalangan ako dito. Di gaya nung deep thread ganon. Bibili nga ako nun yung di ganon. May makita akong bagong labas eh. Nasa 2,000. Pero at least yan at pagtsatsagaan. Pero yun nga lang, kabado ka gawa nung baka mabasag mo yung ano. After nyan guys, nilalagyan ko dito ng marking. Kailan ko ginawa. Yan, tapos 13 2024 bags. Yan. Sara natin mga kabags. Yan, ganyan lang guys. Tapos, so yan guys, tapos na siya. Adjust na natin yung oras. Anong oras na ba mga kabags?
10:14.
10:30?
30?
10 na.
At 10, ano, 34.
10:34. Yan guys, oh. Magana na. So, dito lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.